A day in the life of being an instructor.
Annyeonghaseyo people! Good morning po sa ating lahat, and for today's video nga po ay pictorial ng mga faculty and staff para sa graduation twenty twenty-four.
Nakapag
Prepare na nga pala ako dito ng aking Masera Regalia, na plancha ko na pala yan. So tinupi ko na lang siya kasi nakakatamad magdala ng nakahanger. So carry bells para sa kagaya kong hindi sanay ma-makeupan, hindi sanay magpa-makeup at hindi sanay ng may makapal na pinaglalagay sa mukha, eh hindi, hindi talaga ako komportable during that time kasi hindi ko maintindihan, hindi ko rin alam kung maganda ba yung itsura ko or okay lang ba na ganyan siya kakapal, pero sabi nila okay lang naman daw kasi para maging visible daw siya sa camera.
Ayan. Or pero
Bet na bet ko yung hair ko dyan. Super ganda ko talaga dyan sa hair ko na yan, except sa makeup ko. <laughs> So ayan, after nga nating magpaganda, magpaayos, ay sinuot ko na nga aking regalia, tapos pumila na nga ako dito kasi pila-pila din yung pictorial.
<laughs>
So enjoy na natin to kasi libre na nga yung paayos at saka libre na yung papictorial. O sige, kayo na mag-rate sa aking itsura for today's video.
Al.
O, pak, pak. O, sino ka dyan? Pinakita kita na kayelyelo nga ngipin mo. O, sino ka dyan, auntie? Naging shock ka na, auntie. O, diba? Yun nga lang, hindi ko lang sure kung makikilala pa ako dito or kung gumanda ba talaga ako <laughs> dito. So, ayan nga yung aking face. Tignan nyo, kayo na lang mag-rate. <laughs> Kasi ako hindi talaga ako satisfied. Parang kumapal lahat ng part ng aking mukha para makita daw sa camera.
Tapos
Tapos para makatipid tayo sa bayad, syempre yung harap lang ang may kulot. Sa likod hindi na siya kulot. Kasi yung harap lang naman ang pipicturan, di ba? O para tipid lang, imbis na two fifty ang bayad, one hundred na lang yarn. After how many years, ngayon nga lang ulit ako makakapagpa-picture ng nakatoga at saka naka-M A regalia na talaga ako. O diba? So proud of myself. Ang galing mo self. Grabe, habang pinapanood ko to, sobrang layo na pala ng narating ko. Sobrang tagal ko na pala sa profession na to na hindi ko naman talaga pinili before. Actually noon, nag-enroll ako sa isang pre-law na course kasi gusto ko talagang mag-law. Kaya lang ayaw ng aking mother kasi walang board exam yung first na course na kinuha ko. Gusto niya mag-teaching ako, mag-teacher ako.
Gusto
So yun, pinili ko yun. Pero nag-B S Ed ako, tapos ang kinuha kong major ay social science kasi malapit siya sa pre-law. Kasi social sciences. Para pagka-graduate ko ng four-year course ng B S Ed SocSci, eh kukuha ako ng law. Kaya lang pagka-graduate ko, na-hired ako agad sa teaching. Tapos sabi ko sa parents ko, sa mama ko, kinausap ko siya kung, kung susuportahan niya ba ako kung mag-aaral ulit ako. Kaso eh, hindi na daw kaya ng budget. So ayun, sabi ko mag-work ako tapos ipapasa ko to and then kukuha ulit ako ng law. Kaya lang hindi na din natuloy kasi walang pera. Pero nag-enroll ako.
Nag-double
Nag-double enroll ako, dai. Alam mo kung anong in-enroll ko? Nag-enroll ako ng M A tapos nag-enroll ako ng law. Pinagsabay ko siya. Akala ko kaya ko, hindi ko pala siya kaya kasi may trabaho pa ako during that time. Pero bago ako nag-enroll, tinanong ko si mother ko, kinausap ko siya ng masinsinan kung itutuloy ko ba tapos susuportahan ulit niya ako kasi gusto ko talagang mag-aral ulit.
Ulit.
Kaso hindi na daw kaya, hindi na carry kasi magka-college na yung kapatid ko. So ayun, hindi ko na ulit siya tinuloy. Isa na lang yung pinili ko, nag-M A na lang ako. Tinuloy-tuloy ko na lang tong profession ko. Tapos inisip ko, i-give up ko na lang siya. Tapos pagka-graduate ko ng M A, ayun, hindi ko na ulit siya naisipang i-enroll ulit kasi hindi ko na talaga siya kaya.
Hindi
Wala na, hindi na kaya ng aking budget. At saka natutuhan ko na ding mahalin at gustuhin tong profession ko kasi wala naman akong choice, diba?
At
Kailangan ko ng work, kailangan ko ng sahod. O paano ako mabubuhay kung nag-iinarte pa ako sa work ko, diba?
So ayun, sobrang tagal ko na nga dito sa profession na to, ilang years na. At malapit na nga tayong, malapit na nga tayo sa kalendaryo, tapos hindi pa tayo permanent mga jay.
Pero
Holding it together kasi ang hirap piliin ng Pilipinas. Alam mo, sa sobrang tagal ng item talaga dito sa Philippines, maiisip mo talaga pumunta ng abroad. Pero titiisin ko kasi mahal ko ang Pilipinas. Charot. Alam mo, minsan napapaisip ako, alam mo yung feeling na nakamasteral ka na, meron ka ng mga experience, tapos may mga achievements ka na din na pwede ka naman na. Kaya lang talaga ang hirap maghintay ng item. Backer na lang talaga ang kulang, ano? Charot. Pero alam mo, kidding aside, sobrang hirap din ng mga pinagdadaanan ng mga naghihintay ma-permanent. Hindi lang naman sa mga ganitong field, kundi sa lahat ng aspeto.
Lalo
Lalong-lalo na yung mga may pamilya na, na ganyan, naghihintay ng item, naghihintay ng position para ma-permanent. Kasi mapapaisip ka talaga eh, mag-overthink at mag-overthink ka, may stress ka pa sa kakahintay. Kasi based on my experience at syempre sa mga experiences din ng mga kakilala ko na nag-open up, talagang may stress ka talaga, mapapaisip ka sa sarili mo na feeling mo eh, parang hindi ka worth it, parang hindi mo deserve, parang baka hindi ka priority, kahit ginagawa mo naman yung best mo, nag-e-effort ka, pero wala pa rin.
Ay.
Talagang may stress ka talaga. Kaya alam mo, ginagawa ko, pag nag-negative overthinking na ako, trina-transfer ko siya to positive mentality talaga. Kasi sobrang hirap. Kasi kung hindi mo lalabanan, abay may stress ka talaga. Kaya hindi ko rin masisisi kung yung iba ay pupunta na sila ng abroad, nasa Thailand na sila, nasa Japan, o diba?
Kaya
Doon na sila nagtuturo. Kasi hindi mo naman sila masisisi sa sobrang hirap maghintay ng permanent position dito sa Pilipinas. Kaya para sa mga kasama kong naghihintay at sa mga mag-a-apply, Diyos ko, carry lang yan.
Kaya
Kaya nyo yan. Kaya natin yan. Grabe, ang dami ko na namang nasabi dahil lang dito sa video na to. Ang dami ko kasing realization talaga habang pinapanood ko tong video ko na to. So after pictorial, ayan, nag-remove na nga ako ng makeup ko para sa kagaya kong hindi talaga sanay, ayan, mag-remove na tayo kasi sobrang bigat. Parang feeling ko ang nagado, ti palitada na di rupa nga inkabilda. So ayun, tinanggal ko na siya and then after kong tanggalin, kakain lang kami sa labas and then uuwi na. So ayun lang guys, thank you so much for watching.
Na.
Wag na wag po natin kakalimutan na lagi ko pong sinasabi na love your work because your work will sustain you. And aside from that, don't forget also to spread positivity at enjoy nyo lang ang buhay nyo. Annyeong! Mama!